Nakakalakad ka ba?
Oo, ayos.
Eh, ano masasabi mo?
Ha? Wala, ah, ang masasabi ko, as usual, ah, pagkatapos ng taping, may party pupuntahan dahil ah, ah, naimbita tayo. Teka muna, ah, bigyan ako ng limang libo nito, oh. Parang nilalagyan ako.
Oy, kakargahan na, nakakargahan yan, ha?
Oo. Oo.
Okay, okay, okay.
Okay.
Talaga kulang ang T F, inadagdagan.
Oo nga, oo nga. Oo.
Okay, okay.
Ganun lang talaga eh.
Tama ba?
Ganun talaga.
<laughs>
<laughs> Ganun talaga ang labanan eh.
Edit out, edit out, edit out. Edit out yun, edit out.
Okay.
Baka lumubog po kayo dyan. Ito, ito po,
Alalayan mo, lolo mo.
Oo eh.
matigas-tigas.
Hawakan mo.
Alalayan mo ako, tatlong, tatlong gagawin kong pelikula, kasama kayo, ano, lahat kayo.
Yun.
Oo. Si Moy Moy, huwag mo nang ano, kasi hindi na ako iniintindi ni Moy Moy.
<laughs>
Aray ko. <laughs> Moy Moy, tandaan mo yan ha. Ito, ito na, nakikaya na ako, kay Bimbo ha. Pag nagkita tayo, tandaan mo Moy Moy. Trabaho lang yan. Yung pagsamahan natin, pag natutulog ako, ano eh, tangina, natulog ako, tubig ko. <laughs> Panik ko, tubig ko, iniinom mo.
<laughs>
Oh, ha? Ikaw, Moy Moy, ha? O, ito samantalang ito. Total vlog din naman yan. Hoy, kayo mga ano, babalik ako sa inyo, ha? Kayo mga scammer, ang lalapad, lawak-lawak na ninyo, ha?
Ah.
Ito, nakita mo to, hasyenda ko to. Kaya hindi ako naniningil pag nagbibigay kami ng...
Ah, sasakay mo, pakita mo.
Oo. Ito, sa ka-workshop ko, sa mga probinsya, tingnan mo, basahin mo kung ano yan, ano yung coach yan.
Pangalan niya, Homer.
Oo. Ha?
Homer.
Homer, Homer, ah, sino si Homer?
Bata kaya po.
Batang Quiapo, oo.
Oh, Homer, oh, yan.
Kaya bumili ako ng Homer, oh.
Oo.
Oo.
Oh, tara, tara, lakad tayo.
Naintindihan niyo ba yun?
Oo.
Ngayon, pupunta kami.
Humahaba.
Kapitan ng barangay ito.
Oo.
May birthday. Kita mo kung magkano abot sa akin yan mamaya, ha?
Oo. Ah, sige, sige, sige.
Papakita ko sa gaganunin ko.
Okay.
Ha?
Sige na, Homer.
Oh, ito, pina, pinaano ko sa, pinagamit ko muna sa kanila.
Oh, yan, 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 ito.
Yung pick up kong ano, dahil, ayan, oh.
Ayan. Hilux naman.
High Lux.
Oh.
Pag sinabing high lux, luxury car yan.
Oo, oh, luxury yan.
High luxury.
Sumabit pa sa Homer yan, no?
Oh.
Sumabit pa, ay, sumabit pa sa Homer, oh.
Oh, yan, oh. Eh, pero pinagsasabit-sabit ko talaga sila.
<laughs>
Ganun talaga. Ha? Kaya, oh, yan, yung mga panabong ko. Tignan mo yan, oh.
Oh.
Ay, sure ni Pacquiao sa akin. Ha?
Vlog to, ha?
Oh, di ba? Hanggang, hanggang makarating kay, ano, kay, kay Kapitan, sabi, gaganunin ko mo yung sa baybato sa akin.
Kay Kapitan. Oh, sige, sige.
Oh.
Dali, five thousand to.
Oh.
Oh.
Tanda mo, Kapitan!
Oh.
Kapitan, nasaan ka?
Dali na, dali.
Parang hindi mo ako kilala.
Dito, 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 dito.
Kapitan!
Dito.
Saan si Kapitan?
Diyan nga, diyan nga.
Ayan, oh.
Kapitan! Sunduin mo ako rito! Hindi ako makalakad!
Oh, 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 oh. Oh, mukhang nagkakagulo, Kapitan.
Ano kakagalo?
Nagkakagulo. Ayan, oh.
Ito, <laughs> asan si Kapitan?
Kanta tayo, kanta, kanta.
Ay, nagsasalita na pala eh. Oo, oh, mamaya na lang.